Hi guys, magandang araw sa lahat. Yan, for yan, for, for today's vlog guys, no? Uh, pupunta rin tayo, pupunta tayo dyan sa puerto, sa baba dyan, kasi may nakita akong uh, kakaibang machine guys, no? Kung paano yung kahoy na yan, yung mga logs na yan, nagiging pino guys, no? Yung nagiging kwan siya, naging wood chips siya, naging pino siya guys. Yung katulad ng cargo natin ngayon dyan. So silipin natin guys, kasi doon meron doon, yung green na yon, yung green na yon na machine na yan. Uh, from wood guys, from I mean from uh, from log, no? Yung kahoy na yan, kita mo yung kahoy na yan. Yan. Galing dyan guys, no? Ipapasok niya sa loob ng machine, no? Ipapasok sa loob ng machine, tapos paglabas niya, pino na guys. Halika, silipin natin. Yan. Baba tayo dito guys, no? So sakto lang yung panahon guys, hindi man ganong malamig ngayon, no? Sakto lang. So ito yung uh, sinasabi ko guys, no? Galing dito, galing sa log na yan. Yan, mga kahoy na yan. Ipapasok sa machine guys doon. At magiging ganito na siya. Ganito. Maging pino na siya guys, oh. Yan. So tara. So tara guys, no? Lapitan natin. Yan, dami pala nito mga kahoy, oh. So pasensya guys, no, medyo maingay yung vlog natin ngayon guys, medyo maingay para marinig niyo yung marinig niyo yung uh, tunog niya, kung ano yung uh, tunog niya. Yan, galing sa truck na yan, no? Storage truck niya. Carrier. Lagay niya dyan guys. Pagpasok mo sa machine. Eh, pasok ito sa machine guys.
Ah, so parang hindi niya kaya yung malalaki. Kita nyo guys, hirap na hirap siya sa mga malalaki, no? So hindi niya kaya yung mga malaki.
So kita nyo mga ka-J C, no? Hirap na hirap siya sa mga malalaking kahoy. Yan. Tingin ko eh talaga mahirapan siya kasi malalaki yung iba eh, ibang mga kahoy na yan. Yung kahoy natin mga ka-J C, buhay pa yan siya. Kumbaga hindi, hindi pa yan sa, sa tuyo, no? Kumbaga kakapu-, kakaputol lang yan siguro. Kaya medyo matigas. Yan. Subukan natin kung magkayanan ba niya. Kakayanin kaya na mga ka-J C? Yan yung tanong, no? Hindi, ah. Oh, yun nga, oh. Kaya pala niya eh. Kaya pala niya, oh. Mga ka-J C, tingnan niyo, kaya pala niya, oh. Yan. Kahit ilang piraso pala ng kahoy dyan, pwede mong ipasok, no?
Pala guys, kaya-kaya pala. Oh.
Yan. Diyan naman, yan naman yung, uh, storage truck niya. Kita mo, ang daming kahoy, oh. Iba't ibang, ibang, iba't ibang sizes yan, iba't ibang laki, no? Pero yung haba niya, halos halos pareho lang sila. Yan. So, kinakain siya ng, uh, machine sa loob, no? Uh, iniipit siya, tapos, uh, mayroon siyang parang mga blade sa loob na umiikot. Kaya, yun, paglabas na sa machine na yan, pino na siya. Yan, tulad nito. So, ganyan yung resulta niya mga ka-J C, no? So, yan yung niloloading natin sa barko. Yan na yung, uh, product niya, no? Mula nung sa giniling siya. Yan, yan yung, uh, sistema pala niya sa paggiling ng, uh, mga kahoy na yan, sa paggawa ng wood chips na yan. Yan. Meron din siyang taga-supply ng, uh, mga kahoy na yan. Galing doon sa storage nila. So tingnan nyo, kahit lima, anim, oh, pito. Grabe ang bilis. Kung titingnan mo, less than na, uh, siguro mga two minutes lang mga ka-J C, no? Pino na yung kahoy natin. Yan. So kakaiba talaga itong machine na ito.
Yan, kaya na na-amaze, na-amaze talaga ako guys, at, at may share ko talaga sa inyo guys, no, na mayroon palang ganitong machine pala. Yan, diyan yung nag diyan yung uh, nag nagko-control ng uh, ro, ro, robotic clamp niya guys, oh, yan sa taas, oh. Yan, diyan yung driver niya. So after maka-imbak ng marami, no? After maka-imbak ng marami guys, yon na uh, hinahakot ng bulldozer yan at ilo-loading sa barko natin. Tsaka siyempre napaka-strange ng loading nila dito, no? Wala silang crane, bulldozer yung gamit nila. Kakaiba yung pagloading dito sa Norway. Yan. Oh, ayos talaga, oh. Talagang nakaka-amaze ito mga ka-G C. Yan. So kita nyo, yan ang barko natin, oh.
So kita nyo guys, no? Hindi mo talaga akalain guys na nag-exist pala yung uh, equipment na ganyan. May machine pala na ganyan guys na kahoy paglabas, pinong-pino na, no? Uh, crusher siya guys, crusher, no? Kina-crush na yung uh, mga kahoy. So yun lang guys, no? Ah, uh, salamat guys, salamat sa panonood, no? I hope na-share ko sa inyo itong uh, isang equipment na ito at uh, makita nyo rin. So kita-kits tayo sa next vlog guys. Don't forget to like, share yung videos natin, and then uh, subscribe and hit the notification bell para updated sa next video. Bye-bye!